Balita naman mula sa probinsya, isang lalaki na dumanas ng depresyon, nagpakamatay sa bayan ng Jaro o Jaro sa Leyte. Balita mula kay RH32 Jimmy Angay Angay. Jimmy.
Isang lalaki na dumanas ng depresyon nagbigti sa bayan ng Jaro, Leyte. Kinilala ng PNP ang biktima si alias Jade na sa wastong taong gulang residente ng barangay Mabini, Basay, Samar. Nangyari ang insidente sa sitio Cambado, Barangay Ruba sa Jaro, Leyte. Sa investigasyon ng PNP, ang biktima ay dumanas ng depresyon. Bago ang insidente, pinagsusuntok muna ang galvanized iron at puno ng saging. Tinangkapan itong pakalmahin ng kanyang mga kamag-anak pero sinabi nilang biktima na gusto na niyang magpakamatay. Pagkatapos nito, tumambad na lang sa mga kamag-anak ng biktima na nagbigti na ito sa puno ng kahoy. Mula dito sa DYVL Action Radyo Tacloban, ito si Arstro Tito Jimmy Angay Angay para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magandang umaga, Pilipinas!